Pasok sa ikapitong pwesto ang Eduardo L. Joson Memorial College sa Palayan City, Nueva Ecija sa national ranking ng top performing schools base sa naging resulta ng Bachelor of Secondary Education Licensure Examination for Professional Teachers na ginanap nitong Marso.
Nagpapasalamat po kami at nagpupuri sa Panginoon na ang ating pong licensure examination result ay naging mabunga po talaga. Sa elementary education po, tayo po ay may rating na 20, ang ating pong nakapasa ay 21 over 21. 100% po ang ating rating sa first takers. Ang overall passing rate po natin is 91.30%. At mas mabunga po ang ating secondary education kung saan po ang ating first takers ay 70 over 71 or 98.5% at ang overall passing rate po natin is 92.41, kaya base po sa national ranking ng top performing schools sa Bachelor of Secondary Education Licensure Examination, ang ating pong paaralan ay nag-rank po ng number 7.
Ayon kay Professor Danica Anie Lorenzo, Dean of Academic Affairs ng ELJMC, malaking tulong sa kanilang kolehiyo ang suportang ibinibigay ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija na nasa ilalim ng pamumuno ni Governor Oyie Umali.
Nagpapasalamat po kami dun sa suporta ng ating Provincial Governor, Honorable Aurelio M. Umali, at sa mga kawani ng ating Kapitolyo dahil dun sa suporta na binibigay po ng nila sa ating paaralan. Yun po kasi ang isa sa malaking factor dito na sa mga programa na ating inilulunsad para sa mga bata, sa mga kabataan na nandito, ay sinusuportahan po ng ating gobernador at ng ating mga department heads yung mga gawain natin, lalo na po ng aming presidente, si Dr. Mariel B. Cruz.
Isa rin sa mga nakikitang epektibong stratehiya ng ELJMC kung bakit maraming produkto ng kolehiyong ito ang nakakapasa sa Licensure Examination for Professional Teachers ay ang pagkakaroon nila ng libreng in-house review.
Dito po sa ELJ, hindi lamang po libre ang pag-aaral, kung hindi, libre din po yung in-house licensure examination review. Nag-offer din po tayo ng free review sa kanila after ng kanilang graduation. Isa't kalahating buwan po yun. Ini-scope po natin lahat noong mga subjects na part noong licensure examination, including professional education, majorship po, and general education courses po.
Nakita rin ni Lorenzo ang determinasyon ng mga estudyante habang nagre-review.
Isa rin pong magandang bagay dito dahil galing po sila doon sa mga pamilya na sabihin po natin na nasa marginalized communities.
Makikita mo po sa kanila yung inspirasyon to strive more and to do more and to do better. Kaya every time that there is a review, talagang they are participating, they are listening. Sabi nga po natin din sa kanila, isa sa key para makapasa tayo is to remember what your teachers are saying and to remember that you are doing this for your family and for your future success.
Lubos ang pasasalamat kay Governor Oyie Umali ng LEPT passers na sina Kayzel Manglicmot at Rod Bryan Bacsa sa pagkakataong ibinigay sa kanila upang maging scholar ng ELJMC na nagbigay daan upang unti-unti nilang matupad ang kanilang mga pangarap.
Governor Oyie Umali. Very thankful po ako sa inyo for the opportunity that you have given to us scholars, scholar ng bayan. Dahil po sa inyo, marami pong buhay ang nagbago. At dahil po sa inyo, pasado na po kami. At kayo po yung isa sa mga naging tulay kung bakit po namin naaabot yung mga pangarap po namin ngayon. Maraming salamat.
Yun po, sobrang laki po ng pasasalamat ko kasi na allow po ako, nabigyan po ako ng chance na magkaroon ng ganitong achievement sa buhay.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Menchie Matias nag-uulat para sa DWN Teleradyo, ang inyong kakampi.